Hi mga lads, good morning. So ngayon guys, dahil day off ko po, marami po kong gagawin. So ako ay uh, uh, iwan ko, dami kong gagawin guys. Ganito po yon ditong buhay ko mga lads. Ayan. Ayan, mag, ano, nang, ay, maglalaba. Ayan. No. Hindi yata na makikita. Buti, buti dito mga lads, pag naglalaba, hindi ka na magkukusot. So, i-ano mo na lang sa washing. So, tingnan nyo naman mga lads yung ano ko. Yung, ano ko, yung pimples ko. Buti na lang dito, hindi ka na maglalaba kasi kung kinukusot mo pa mga lads, Diyos ko, siguro, iwan ko na. Kasi ano. So, dito, buti na lang, washing machine po ang gamit. Automatic po siya mga lads. Uh, nag-ano. <clears throat> Inano ko kasi mga puti. Ba't kasi puti? So, nakalimutan ko pa mga lads mag ano ng ano. So, hindi yata makikita ito. Wala akong supply mga lads. Nakalimutan ko pa mag ano ng sabon na liquid. Ito na, automatic. Dito. So, nilalagyan ko lang ito ng konti. Ayan. So, hintayin lang natin matapos yan. So, dahil ano na po ito dito, uh, winawasing na po niya yung damit. Uh, <clears throat> antayin na lang po natin. So, habang naghantay ako ng ibang ano, so gagawa ko ng ibang trabaho. Gawin ko yung ibang trabaho, guys. <sighs> Nanghihingal ako mga lads. So, ito dito, ano to, kwarto to ng panganay ko. Ito nag ano. So, need ko itong ano, kasi itong nilabhan ko kahapon, nung nakaraan day off ko, hindi ko na ano, kasi dinagay ko lang to dito. Para hindi naman mahalang, ano. Umulan kasi, kaya diniretso ko na lang paglagay dito. So, isasampay ko na naman to mga lads. Meron ako mga lads ka busy dito, kaya yung mga nag, ano, nasabi nila, ano ko, nako mga lads, swerte-swerte lang ang taong, ano dito, puri lang sa mga mayabang. Sa mga ano dyan, ako, hard work, hard working talaga mga lads. Kaya yun. Nilagay ko to dito.
Kasi nga, <clears throat> para hindi siya mangangamoy, kaya i-stock ng mga ano, kasi umuulan nung nakaraang araw. So, halika, sampay tayo mga lods. So, dahil wala tayong taga-camera, so ako lang mag... Ayan, inapakan ko na. Oh, hirap talaga. Ay, ang bigat. Instead na, instead na mag, mag, matutulog ka, hindi ka makatulog. Kasi nga, dahil sa daming gawain. Wala akong isipin. Kaya ganoon, ang kahirap ng buhay ni Mami. twenty-seven na mga ano dito yung feeling rich. Feeling ano. Hindi ako feeling rich mga lods. Feeling mayaman. Kasi nga, sa kaitas-itasan, ito yung pinakamura. Hindi, hindi.